Oh, mga kabulikat. Naluto na. Luto na yung niluto ko. Ano, tilapia. Tikman natin kung masarap ba to. Luto na. Ayan na ako nag-almusal. Almusal ko. Mag alas 11 na. Wala akong kasing tagaluto. Ako lang mag-isa. Puro luto. Kanina, niluluto ko lang. Ngayon, luto na. Kain tayo. Mga kabulikat. Kwentuhan tayo ngayon. Gawa ko ng video. Kwentuhan. Kung anong mga makikita ko dyan sa balita ay kikwento ko rin. Wala magawa. May bato yata yung kanin. Ubusan tayo ng ngipin. Sarap din. Kahit paano, masarap din palang lutong ano, tamba-tamba. Lutong tamba. Sarap din pala. Ano? Tilapia. Gala kay panay ulan. Nga. Taon pa yatang lakbay ng ano ko, channel ko. Kay may quota pala yun sa YouTube. Kailangan makakuha ka ng 1,500 subscriber bago ka makabigyan ng platform sa ano na promotize sa YouTube. Bago pa lang ako eh. TikTok, kailan pa lang. Umpisa ko nung tatlong buwan, tatlong buwan pa lang. Mag tatlo pa lang. Ay, alam ko lang na pwede palang pagkitaan to. Tagal na noon kay.